Oh guys! Tangina, ganito yung nilalaro ko sa Tomb Raider eh. Naakit ko yun eh pag ako si Tomb Raider. So yun guys, Pogiboymigs na naman nga pala to. Samahan niyo ako sa trip ko. Saan trip niyo lang din tong trip ko. Let's go! At ngayon, sa Buhay sa Amerika vlogs natin, sabi ko nga sa inyo, gusto ko na mag-vlog dito ng madalas, ng everyday, kung everyday, kung everyday, kung pwedeng everyday, everyday na lang eh. Kumbaga, papakita ko lang sa inyo kung ano lang yung nakikita ng mga mata ko. Yun. Pero anyways, ngayong araw, mag-weekend getaway tayo. Yan, weekend getaway. Today is Saturday, mag-stay tayo doon na sa hotel ng Sunday. So yun, uwi na tayo ng Sunday. Pero yun, mag-weekend getaway tayo. Tapos kasama yung parents ko, tapos yung tito ko, tapos yung kaibigan ng parents ko. So yan, apat na kotse kami. Let's go!
Baby, why don't you get at me? No, no. I know that what you heard ain't right. Just ain't right. Those other girls, they mad. Don't listen
Oh!
Yo.
Let me get some money, man!
Yo!
Let me get some money!
Trying to rob me! <laughs> They're trying to rob me.
So yun guys, nandito na kami. Nag-stop over kami dito sa Casey's. Sa gas station dito sa Casey's. Malapit na sa pupuntahan namin. At yan, makikita nyo guys, bumibili sila ng pizza, pangkain. Kanina kumain na kami, nagmakdo kami. So, kaya sila na lang yung mga family ko tsaka yung tita ko.
what they say. Just stop listening. Oh, oh. Forget who you're talking to lately.
Na tayo. Ang daming tao dito. Kita nyo ba yung parking? Papakita sa inyo yung parking. Yan na guys, isang parkingan pa lang yan ha. Isang parking spot pa lang yan, puno na. Daming tao. Sikat kasi dito yan sa Illinois guys, Starved Rock. Marami pumupunta dito kapag yung mga nagbabike, mga nag-hiking, mga nag-iihaw. Marami siyang forest preserve. Hi Ni. Welcome to my vlog.
Hi! Hi everyone!
Ni, baka may gusto kang batiin sa mga minamahal mo sa buhay. So yun guys. Maganda. Picnic kami dito. Ito yung iniihaw ko guys. Woo! Ito yung iniihaw na tilapia. So yun guys, tapos na kami dito mag-ihaw. Punta kami dito sa loob nito. Ano ba meron sa loob niyan? Learning Center. Ano tayo?
The visitor center.
Ha? Ah, Visitor Center pala. Learning Center tuloy eh.
Anong nilalearn mo?
Yung about sa gubat. Learning Center.
Follow the maps already provided on and look for white trail.
So yun guys, tapos na tayo magluto at mag-ihaw. Ngayon naman, papunta na tayo sa mga kuweba. Kung ano mang kuweba yan, dapat masikip yan. Guys, napakalayo nito. Ewan ko bakit gusto nilang tahakin to, pero isang paikot to. Yung mama ko naiwan na. Tangina guys, dito yung ano eh. Dito yung mga sa Shake, Rattle and Roll, yung mga kinukuha, yung mga naliligaw. Yung paulit-ulit lang yung dinadaanan nila. Nakikita nila yung isang sign na paulit-ulit. Galing guys, no? Alam niyo, nag-wonder din ako eh. Parang paano nila nalaparan to ng isang ano, no? Ng trail. Paano nila naging ng trail to? Like, pumipili ba sila ng forest and sasabihin nila, oy, ito magandang spot to, lagyan natin ng paikot to, like nalakaran. <laughs> Paano ba kaya yung process dito, no? Or may nakikita silang magandang sculpture, bato, or whatever, tapos gagawan nila ng paikot ng trail. Ano kaya yun? Dude, I think I found a local here. Excuse me, sir.
Yeah?
Do you know where's the way to the rock?
Oh, that way.
Alright, thank you, sir.
Okay, guys, let's take the short. Big bass, bro. No wonder why you got me. Guys, there's a Ritz cracker!
Yo, guys. Tangina ganito yung nilalaro ko sa Tomb Raider eh. Inaakit ko yun eh pag ako si Tomb Raider.
No.
So yun guys, ito na yung pinunta namin dito. Yun guys, nakapaglakad-lakad na tayo. Basta tayo dito. I think mag-check-in na tayo sa hotel na binook natin. Tapos bukas mag-outlet tayo. So mag-shopping bukas. Yan ang agenda natin. Grabe guys, daming langaw dito.
Lamok.
Pinapapa kami ng langaw.
Langaw is ano, fly.
Langaw is the same as lamok.
Lamok. Langaw, iba lang yun. Akala ko din noon, lamok.
Iba ba yan? Guys, inakyat namin yan oh. Ito kasi yung tamang daan eh. <laughs> Nagsushortcut sila oh.
So yun guys, swimming tayo dito sa hotel. Zero! Zero! Guess what? I'm coming for you. Oh damn! What the frick, bro? <laughs> Yo, bro.